Kapag may problema ang bayan, sino ba ang pwedeng sumbungan? Edic Piano, Tet Marzan, ene-expose ang mga kalokohan. Hindi rubber stamp ang sanggunian, hindi dapat nadadaan sa pera-perahan. Ang mga konsehal ay may paninindigan, hindi sunod-sunuran.
Sa mayor lang.
Trabaho ng City Council ay pag-aralan, busisiin, labanan ang kalokohan ng mga opisyal na nagmamalabis sa bayan ng Olongapo na ngayon naginagpis.
Hawak natin ang pag-asa, makakatuwang natin sila.
Sino yan?
Hawak natin ang pag-asa, makakatuwang natin sila.
Dito sa
Sangguniang Monitor, Sangguniang Monitor, Sangguniang Monitor, Sangguniang Monitor.
Programang makamasa, Olongapeño, ito ang pag-asa. Tutulong sa ating bayan para sa kinabukasan.
Sa programang to, hindi kinukurtinahan ang mga kanser ng ating lipunan. Konsehal Edic Piano, Konsehal Tet Marzan, ang natitirang oposisyon sa Sangguniang Tet Marzan, kakampi ng kabataan. Siya ang nagsilbing isang huwaran, Edic Piano, tagaangat ng sining at kultura. Sa lungsod sana ikaw ay magising, imulat ang iyong mga mata. Sila ang mga kagawad na ating pag-asa. Dito sa lungsod ng Olongapo, hindi ubra ang kalokohan sa ating gobyerno. Hanggang silang dalawa ay nakaupo, asahan mong may asenso at pagbabago. Sa Sangguniang Monitor ay makinig kayo. Buong Olongapo, magkaisa na tayo.
Hawak natin ang pag-asa, makakatuwang natin sila.
Sino yan?
Hawak natin ang pag-asa, makakatuwang natin sila.
Dito sa
Sangguniang Monitor,
Programang makamasa,
Sangguniang Monitor, Sangguniang Monitor,
Olongapeño, ito ang pag-asa. Tutulong sa ating bayan
Sangguniang Monitor,
para sa kinabukasan.
Sangguniang Monitor, Sangguniang Monitor, Sangguniang Monitor,
Programang makamasa, Olongapeño, ito ang pag-asa. Tutulong sa ating bayan
Sangguniang Monitor.
para sa kinabukasan.
Friendship Edic Piano, Friendship Tet Marzan.
Kaibigan ng bayan.
Friendship Edic Piano, Friendship Tet Marzan.
Kaibigan ng bayan.
Dito sa
Sangguniang Monitor.
Programang makamasa.
Sangguniang Monitor.
Olongapeño tuwang pag-asa.
Sangguniang Monitor.
Tutulong sa ating bayan.
Sangguniang Monitor.
Para sa kinabukasan.
Sangguniang Monitor.
Programang makamasa.
Sangguniang Monitor.
Olongapeño tuwang pag-asa.
Sangguniang Monitor.
Tutulong sa ating bayan.
Sangguniang Monitor.
Para sa kinabukasan.
Ayan, kumusta po Olongapo? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, March 4, 2016. Ito po ang inyong friendship, Konsehal Edic Piano. Ngayong umaga po, hindi natin makakasama ang ating friendship Tet Marzan dahil meron po siyang importanteng importanteng ginagawa. At kasama po natin ang ating co-host ngayong umaga. Ladies and gentlemen, please welcome Kenneth Salvatus. Oh, Kenneth.
Alright, magandang umaga. Welcome. Good morning. Friendship Kagawad Edic Piano at sa ating mga taga-subaybay ng Sangguniang Olongapo Monitor.
Good morning.
Manatili po kayo sa programang ito at marami kayong maririnig ng mahalagang bagay upang sa gayon ay hindi kayo mabiktima. Tumutok lang po kayo. Salamat po.
Oh yes, and this morning kasama din natin dahil pag-uusapan natin bagamat March 4 na po, pero nung isang buwan ay isinelebrate natin ang Arts Month, no? At maraming mga pangyayari na pinalabas ng ating mga alagad ng sining, no? At yung mga into culture, no? Kenneth, dito sa lungsod ng Olongapo. So, ngayong umaga kasama din natin, ito kilalang kilala na, no? Isang poet, isang composer, isang <laughs> lahat-lahat na.
All in one. All in one.
Oh, in other words, isang alagad ng sining.
Sining.
Ladies and gentlemen, ang ating pong kaibigan, Lolito Go.
Ay, magandang umaga.
Kumusta na, Lolito?
Ah, silo, ikaw pala si Lolito Go, ha?
Magandang magandang umaga sa mga nanonood at nakikinig ng Sanggunian Monitor at maraming salamat sa napakagandang introduction, Kagawad Edic Piano.
Aha. Oo.
At
Oo.
ang lupit naman ng opening spiel ni Sir Kenneth.
Ah, yun. Salamat, ha? Kasi minemorize ko yun. Minemorize ko kagabi.
<laughs> Oh, memorize kayo.
<laughs> And of course, Kenneth, ipakilala mo yung ating isang
Oh, anyway.
Alright.
special guest din.
So,
Meron silang event na ngayong gabi na.
yes. Ngayong gabi, okay, of course, good morning, Lolito Go. Ikaw pala si Lolito Go. Kala ko matanda na. Bata pa pala. Magkasing edad lang tayo. Alright. We would like to welcome Artistang Gapo Theater Company, of course, no other than Assistant Director and actor, Mr. Jerico Vasquez. They will be having an event tonight, so he'll be discussing to us about what kind of event they have.
Yes, magandang umaga, Jericho.
Welcome. Magandang umaga!
Good morning po.
Welcome to Sanggunian
Good morning sa lahat ng
Mabuhay!
Monitor.
nanonood dyan sa buong Olongapo City. Sir, thank you for having me again.
Of
Having
Yes, sure.
course.
Oh, anytime.
our group again
Okay,
Ayun.
sa Sangguniang Monitor.
because he owns you.
Yes, <laughs> Artistang Gapo Theater Company.
<laughs>
May event po kami.
Oo.
Ngayon na po, as in mamaya na po,
Ayan, sige, go ahead.
Today.
March 4, 2016, tawag ng tanghalan, 7 p.m. at Block 26 Upper, sa tapat po yan ng Santa Rita Chapel.
Ayan.
Then meron din po kami sa March 11, Miss Gay Gordon Heights Next Top Model 2016, 7 p.m. at Block 14 Upper. March 19, tawag ng tanghalan, 7 p.m. at Woodhouse. March 26, Gordon Heights Got Talent, 7 p.m. at Block 8 Lower. And April 2, tawag ng tanghalan, 7 p.m. at Cell 1. Lahat po yan ay no registration fee, no entrance fee, and no age limit po.
Oo nga eh, kasi sa street.
Okay. So may tawag ako, may tanong ako.
<laughs>
Kasi you're using the word tawag ng tanghalan because that is the property of ABS-CBN
Oo.
Yes po.
for Showtime. So, are you not being questioned with that, using that?
Oo.
No, wala po.
Nako naman, Kenneth, ang tawag ng tanghalan, hindi lang pang showtime yan.
Dati po ginamit na rin po namin yung The Voice.
Oo.
Oh, kasi hindi. The name kasi exclusive for that.
No, there's no issue naman po.
It never been used by anybody else. Eh. So, sa inyo ko lang.
No, eh, si street naman ito.
Pero pwede rin yun.
Oo, kasi kundi malilimitahan ang ating mga, itong mga batang ito, alam naman, very raw lang yan, sa mga purok-purok lang yan, sa mga barangay lang yan.
Ayun. Hindi, concern lang ako. Oo. Oo.
So, at ang tawag ng tanghalan ay panahon pa ni Pugo at ni sino ba to?
Okay lang. Oo, panahon niyo yun, di ba?
<laughs> Ay, mas senior naman yon, no?
Ng tatay mo, ng tatay mo. Hindi ka.
<laughs> So, hindi exclusive yan sa ano, sa Showtime.
<laughs> Alright. Alright, nililinaw lang naman po.
Oo.
Oo. At least ay tawag ng tanghalan Street Children.
Ah, yes, sir.
Street Children ba yan? For Street Children.
Pwede niyo sigurong palitan tawag ng tanggalan. May mga matatanggal na contestant.
Oo. Uy, maganda rin yun ha.
Uy, maganda yun, oo.
Maganda yun ha, kasi tinawag ka, matira matibay. Tanggalin ang hindi magaling.
Ay,
O, di ba? So, maganda yun. Next project, make it that way.
Yes. <laughs> Copy, sir.
Make catchy siya, o, tawag ng tanggalan. O, di ba? Malupit yun.
hindi, kasi maganda yung mga ganitong klase. Alam mo, yung popular culture yan, di ba? Boom, yung itong mga kabataan na to na nandiyan dyan sa street, no?
Yes. Mm-hmm.
Sa isang purok, <laughs> gagawa sila ng event.
Magkaroon na, yes.
So yung mga kasama na magpa-participate dyan ay talagang mga raw, no? Na talagang masa talaga, masa base itong mga ito.
Masa talaga.
At yun na nga, baka makakita tayo ng talagang mga tunay na talento sa mga ganyang uri ng
Oo.
Tama ka, Gawad
Hindi ka ba dyan
mga event.
Eddie.
na-discover, Lolito Go? Parang dyan ka na-discover.
Oo nga po eh.
Akala ko si Lolito Go, mga 59 years old. Yung pala, kaedad ko lang 26.
Oh, hindi.
O, di ba?
<laughs> 26.
Oh, ganun nga eh. Ganun.
<laughs>
<laughs> Alright. So,
Anyway, tama yung sinabi ni Sir Edic kasi ano, talagang nakikita mo very much alive ang mga artistang Gapo. Akala ko noon eh ang sa wakas lang yung existing na independent theater company
Oo.
theater. O, ngayon ko narinig sa wakas.
dito. Pero ngayon, with the discovery of Artistang Gapo, 'di ba?
Oo.
Oo.
Ayan, makaka-expect tayo ng mas maraming galaw
Kakaiba. Yes.
Oo.
sa mundo ng sining sa Olongapo.
Kakaibang, yes.
Pero in as much as we commend the artists, yun nga, tama rin, may point din si Sir Kenneth dun sa ano, yun tawag ng tanghalan.
Oh, marami akong points. Isa pa lang yan.
Nakita ko rin yun, yung The Voice, tapos ginamit pati yung logo.
Yes, o
The Voice Olongapo.
Oo.
ginamit yun. Sa totoo lang, ha?
Kasi oo, we should respect the intellectual property rights.
Oo.
Kasi ano, oo. Although siguro yung tawag ng tanghalan, medyo general yan eh, no?
O, doon wala naman nag-question.
Wala.
Pero maganda yung tawag ng tanggalan.
Oo, <laughs> tawag ng tanggalan.
Oy, maganda yon, catchy yun, matira matibay.
Yun yun.
Ang caption nyo, tawag ng tanggalan.
Okay.
Subtitle, matirang matibay. Oh, mabigat yon.
Oo, tama, di ba? Oo Nagkaroon kayo ng
Gawin niyo na
Oo.
instant idea.
kasi gagawin ko yan pag di niyo ginawa.
Magpapabayad ka na naman dyan, Kenneth, sa concept mo.
O, gagawin ko yan, gagawin ko yan.
Oo.
<laughs> Anyway,
2 points.
anong tawag doon? Susugan ko lang yung sinabi ni Boom. Alam mo, nung inimbitahan ako doon na para mag-welcome, parang maging speaker doon sa pagtatanghal ng Sa Wakas, yung kanilang Corazon, ang unang aswang. No, ang sinabi ko doon, kasi nag-uusap kami ni Tata Jimmy Mendoza. Alam mo ba na si Tata Jimmy Mendoza, marami siyang alam na kasaysayan ng dula dito sa lungsod ng Olongapo, na noon pa pala ay meron ng mga dula na talagang mga makabayang dula, talagang mga street plays ito.
Panahon na yan, oh.
Oo, ang sabi ko nga kay Daryl, siguro ito tutukan natin kapag halimbawa meron na tayong panahon, tutukan natin yung kasaysayan ng dula sa lungsod ng Olongapo. Kasi meron palang ano, <laughs> merong
Maganda yun, ha?
Oo.
pinanggalingan, no? Meron, oo.
Panahon pa nila Tata Jim, uso na daw ang ano flash mob eh.
Nila Tata Jim, oo.
Yung bigla na lang nasa kalsada, meron ng
Oo, yan. Panahon ng martial law. Oo.
Napakinggan niyo ba yung ano, yung istorya ng ano, ang pagpugot sa ulo ng apo?
pagtatanghal sa kalsada.
Kaya nga naging ano, Olongapo to, di ba?
Mm. Yung ulo na.
Magandang isa dula yun, ha? At gumanti
Siguro
Alamat yun, isang alamat.
si ano, ang pinugutan, anong pugot, ginantihan.
Mm.
O, di ba? May segment yun eh.
actually meron nang ginawa diyan ang sa wakas yung ano Super Gapo. Pero it's a
Super Gapo, oo.
Kasama yan.
reimagination of the history of Olongapo, parang
Reimagination lang siya. Pero ang ganda na, no? Ang pagpugot sa ulo ng apo, tapos sumagot, second segment, gumanti ang pugot. O, di ba? Buhay pa ba siya ngayon? Ang huling segment.
Oh, magandang horror ano yan ha, magandang horror plot.
O, yun. Horror pero may story lang.
Horror plot no, gumaganti yung ulo ng apo.
Horror plot. Pero kailangan may comedy ng konti.
Oo.
Nang pupugot din siya.
Oo, nung pupugot
<laughs>
O, tanong ko sa inyong tatlo, gaano kahalaga ang suporta ng local government sa mga programa ng pangsining at pangkultura?
na. Okay. Kasi, oh, ikaw muna. Tatlo raw eh, ikaw eh.
Oh, ayan.
Ikaw muna.
Sige, Boom, ikaw unahan, simulan mo.
Boom.
Mahalaga, mahalaga, mahalaga kasi talagang may budget naman para sa arts and culture, hindi po
Boom, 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 boom.
Oh, dapat lang.
ba? Dapat yan maging malaya rin ang pagbabahagi ng pondo na yan upang hindi naman natin makalimutan o maisantabi yung kahalagahan ng sining at kultura sa isang bayan.
Mm.
Okay.
Tama.
Kasi a city na progresibo nga pero naman backward naman pagdating sa culture and arts eh, sa city without a soul, parang ganon, di ba?
Nako, ibang klaseng progress yun, no?
Oo. Di ba?
<clears throat> Ikaw, Jericho.
Anong masasabi mo ron, Assistant Director?
Oo, bilang mga makabagong ano ito eh, mga artist.
Yes, sa grupo
Henerasyon.
Oo.
namin, kagaya po ng grupo namin, independent group po kami, wala din po kaming enough budget.
Budget.
So, malaking tulong po yung government for us.
O, dapat
Dahil po
Oo.
magbigay.
natutuloy po namin yung mga ano namin.
Manawagan ka na. Sige. Manawagan ka na. Bakit? Malaya tayo. Okay. Kung ayaw mo, naiya ka. Sige.
Hindi, eh, yung bang mga event nyo, siyempre may kailangang pondo dyan kahit papaano, no?
Yun na nga eh.
Pero lumapit ba kayo sa ating city mayor para
Oo.
Hindi po eh, hindi po kami.
suportahan man lang yung event na yan? Oh, dapat lumapit.
Dapat lumapit kayo, sabihin nyo, grupo kami ni Sir Gordon.
Oo.
Dapat bigyan nyo kami ng suporta. Sabay ganun.
Bakit grupo ni Sir Gordon?
Eh, hindi kasi sa Gordon Heights eh.
<laughs> Ito talaga, ang kulit. <laughs>
O di ba, kami po yung taga Gordon Heights. Tulungan niyo po kami.
Yes.
Manawagan ka ngayon. Sige, kung kaya mo.
Sir Bong Gordon.
Hindi, kay Mayor.
<laughs> Mayor.
Mayor, oo.
Mayor, okay, nahihiya ka?
Assist us.
Nahihiya ka ba?
<laughs>
Okay, nananawagan po kami sa ating mahal na mayor. Meron pong programa ang kabataan sa Gordon Heights. Sana po ay mabigyan niyo sila ng kailangan nila o premyo ngayong gabi po. Kung nakikinig po kayo, alam namin may puso kayo at kami kumakatok
Yes, thank you.
It's too late na yan para ngayong gabi.
para sa kabataan.
<laughs>
Kung meron po, kung makahabol, huli man ay magaling pa rin. O, di ba?
Yes.
Alright.
Hindi, kailangan yung ating mga kabataan din.
Parang ikaw nananawagan.
Matuto din kayo na sandali lang kayo natin nagsasalita ako.
Nahiya siya. Ay siya, tinanong ako eh.
<laughs>
Okay.
So dapat malaman nyo rin yung proseso. Kayo yung mga nandiyan dyan, so nagpapa-event kayo. Dapat alam nyo rin yung proseso kung paano kayo makakahingi ng tulong sa ating city government.
Oo.
So ang unang-una dyan, syempre sumulat kayo. Pagkatapos maghingi kayo ng appointment, no, para i-explain nyo ng mas mahusay yung inyong event, no, para kung ano man, kung magbigay man siya ng tulong o hindi, eh, nasa sa inyo na yon.
Huwag bigla-bigla.
Oh.
Copy, sir.
Dapat 1 year ahead.
Thank
Oh, hindi yung months ahead. Alright, so gusto kong dugtungan ang sinabi niya ang kahalagahan ng sining para sa kabataan o sa ating kultura.
Yeah, go ahead.
Dapat lang po nabigyan natin suporta kasi maraming kabataan ngayon na may mga talent at maraming kabataan ngayon na nawala, hindi nakapag-aral.
Mm.
O nadadivert ang kanilang interest sa droga o ano pang bagay na hindi maganda. At least kung ma-expose mo sa arts, sa sining, at mabibigyan natin ng pondo ay matututo sila at ma-expose sila.
Mm.
Palagay ko ay malaking bagay yun para makaiwas sila sa mga anumang krimen o sakuna.
Mm.
So sana lang po, mahal na Mayor, kumakatok kami sa iyong puso, suportahan po natin ang sining.
Sabi ng poet na si Wisława Szymborska,
Oo.
Wow!
Oh, kilala ko
<laughs> Parang, oops! <laughs>
Szymborska.
siya.
Oo, Nobel Prize.
Ano nga?
Oh, <laughs> hindi, isang Polish, ano yun, sabi Polish eh.
Oo nga, sino nga ba siya? Yeah. Polish citizen.
Sabi niya nga kasi, arts is the ano daw eh, the conscience of a
Mm.
Of the
state.
Alright.
oh, yes, of course.
Naniniwala ka ba doon? So,
Hindi, kasi, bakit
Conscience, ano?
di ba?
ka, paki-explain nga yan.
Paki-explain nga.
<laughs>
Kasi somehow ano eh, no, ang sining ito ang nag-ano eh, ito ang nag-hold ng
Conscience of the state.
Mm.
humanity ng isang tao.
Correct.
Parang, 'di ba?
Mm.
I'm not claiming na only the artists are have humanity, 'di ba?
Mm.
Pero mas mahalaga na merong ano, may pumipintig sa puso ng isang bayan ang sining kasi parang ito ang ano eh.
Correct.
Kumakatok,
Parang
Mm.
nag-expose.
yes, ito ang nagmumulat, nag-i-inform,
Mm.
Conscience of
naniniwala ka ba?
Maganda yan, ano? Oh.
the state kasi diyan lumalabas ang mga pangyayari.
Conscience of the state.
O, halimbawa, may balak gawin ng isang gobyerno. O, di simulan mo palang istorya nito para maibsan yon, kailangan ito, ipakita mo sa tao, di makikita nila ngayon.
Oo, totoo yan.
Makonsensya kayo sa palabas namin ito. Katulad ng sa wakas, sa ano, aswang. Sa wakas, aswang. Kay Corazon, inapi siya. Paano mo inantulad sa kasalukuyang at pangyayari sa ating bayan?
Mm. Mm.
Oh, di ba may speech ka doon? Hindi ko narinig yun eh.
<laughs>
Pero ang galing ng aswang, ano? Ang galing ng kanilang props, super galing. Ano mo, sa YouTube ko na napakita yun. Pero hulaan ko, ano yung istorya ng aswang?
Wala, very minimal na.
Walang mga
Hulaan ko, hindi ko napanood yun eh. Napanood mo? Pero hulaan ko lang ha.
Oo. Huwag mo nang hulaan, Kenneth.
Patungkol. Hindi, maikling salita. Sa maikling salita.
<laughs> Baka abutin ka pa ng siyam-siyam.
Hindi, maikli lang. 5 seconds.
<laughs> Okay.
Tungkol sa babae na Pinag-usap-usapan, tapos siya pala yung aswang daw. Ganun. Ewan ko kung totoo.
Ay, hindi ganun.
Tama. Oh, dugtungan mo.
Actually, it's ang maganda ron sa istorya ng Corazon, ng unang aswang, ang actually ang metaphoric level lang yung aswang.
Kaya nga hula lang. Metaphoric siya, yeah.
Walang aswang, walang mga maligno roon.
Wala, oo.
It's the
Mukha lang maligno.
Gawa.
monstrosity of the war actually.
Okay.
Ang war ang nagagawa ng mga halimaw sa
Wow. Ay, ang
Wow.
bayan.
ganda nga, no?
'Di ba? Ang
Oh.
Oo.
Corazon doon actually love. Corazon, love is the first na aswang.
Oh, love.
Oo.
Wow, ang galing.
Kasi yung pagmamahal ng ina sa nawala niyang anak, yun yung nag-convert sa kanya eh in becoming a monster.
Parang sisa. Parang bang
Parang gano'n.
Oo.
sisa, no?
Medyo sisa pero mas ano.
Pelikula kasi, oh. Pelikula ang pinanggalingan.
Crispin! Crispin!
Pelikula ni Richard Somes yun.
Aswang ka.
Pero napakaganda nga ng
Parang gano'n.
Oo.
I
adaptation ni
Yon,
like it.
Darryl Yap ng pelikulang yun.
yung pelikula na ni Richard Somes, ano, na
Ano.
Oh, si Richard Gomez!
Puring-puri rin ni Direk Somes yung ano.
Oo, kilala mo siya?
<laughs> Of course, kilala
Ako hindi.
galing siya sa ano, yung tama, di ba Boom, parang pinag-usapan natin kagabi, yung Oro Plata Mata, yung isang eksena
yan ni Kagawad. Ah,
Uy, ang lupit naman ng
doon
yeah, oo.
Oro Plata.
na kung nandoon yung eksena with Cherie Gil, di ba?
Si Cherry Hill. Oo.
Oo.
Nung pagkatapos ng war, nagkaroon siya ng bungi dito.
<laughs>
Oo.
Tinatakpan ng kanyang pamaypay at ang sinasabi niya, eh, oo, go ahead, Boom.
Ang digmaang ito, ginawa tayong mga halimaw, parang gano'n.
<laughs> Halimaw, ayan.
Yun.
Oo.
Dahil sa digmaan, nasira ang aking mga mukha.
So parang Corazon derives inspiration in Oro
Oo. Yeah.
Alright. So we
Plata Mata.
Yeah, the beast in all of us, no?
have only 2 minutes. The best.
The Beast in All of Us.
Oo.
The best. Alright.
Yung nakita naman naming analogy diyan kasi talagang pinasok din namin, of course, dahil ang nag-sponsor niyan ay si Mayor Bong Gordon, no, at ang Subic Broadcasting Corporation. Congratulations, ang galing, no?
Thank you, Sir Bong, for your support.
Ang galing ng SBC at ni of course dito pa lang kita na natin yung suporta ni Mayor Bong Gordon sa ating mga artists, no?
Oh, tsaka si Ma'am Eileen Cuevas din, di ba?
So parang sinabi rin namin doon, Boom, no, na si Mayor Bong noong 2013 talagang binato siya ng ano, kumbaga sa ano, parang siya yung aswang, no, na
Support din.
Ah, ganun ba?
ang sama ng mga tingin ng mga tao, na ganito yung mga ginawa, na ganyan-ganyan.
Ah.
Pagkatapos at the end, no, na hindi pala totoo, lahat pala ay walang mga katotohanan at
Yun.
Parang witch hunting ang nangyari, gano'n, no?
lumabas yun. Oo, oo. <laughs> So parang may ganong klase ng
Parang sa
Oh,
analogy.
<clears throat> may ganong analogy nga, no?
so, ang kagandahan na analyze natin.
<laughs>
Okay, napakita natin ang magandang mensahe ng play na yon.
Oo.
So,
May sapat na oras pa ba tayo para bigyan natin ng 5
every 5 seconds.
Sige, Jericho, once again,
seconds, no? Para
Magsalita ka.
para, oo.
i-discuss niya yung kung ano ba yung latest na ano nila na productions.
Imbitahin mo sila ngayong gabi. Importante kasi yung event nyo ngayong gabi.
Okay, this tonight na po yung event namin, Tawag ng Tanghalan, sa mga Madlang Gordon Heights po na nakatira dyan, mga gusto pong sumali at pakita ang talenta. Open na open po ang aming event para po sa inyo. Yun lamang po. Thank you.
So may mga ano, ibig sabihin may mga nag-apply na. So ngayong gabi, ilan na yung mga
Yes, meron na po. As far as I
50.
contestants?
know, I'm 10? 10, right? Then, may on the spot na po mag-aano doon.
Ah, 10. Wow, oo. So ano lang ba to? Singing lang? Singing lang?
Singing.
At talagang karaoke na, talagang street.
Oo.
<laughs> Talagang masa.
Baka pwede ka mag-judge.
Oo nga.
Kagawad. Mag-judge ka daw.
Ikaw pwede ka mag-ano kasi kami may mga series of event
Teka, bago natin
Ah, may focus.
kami na dapat.
makalimutan, Direk, meron pala tayong mahalagang announcement sa darating na March 17.
Yes, go ahead.
Alas 7 to ng gabi, no? March 17 sa Daddy Ed's, yung dating Dairit's Kitchen. Dito sa may, ano, okay.
Ah, okay.
Aha.
Arts Night ng Sining Gapo. Ito yung bagong tatag na grupo, kasama dito si Kuya Jekoy, Jericho Balion.
Grupo, oo.
Ayan, magkakaroon sila ng mga pagtatanghal ng awit, tula, dula, at meron pa sila atang
Ay, ang galing ah.
Wow, that's interesting.
mga, oh yeah, meron ding mga arts installation and etc.
Oo. Oo.
Para ito sa Women's month naman, oo.
Month naman. Oo. So parang fusion yan ng Arts Month and Women's Month, no?
Galing yan ah. Ano ito?
Oh yes, oh ito.
Oh, magaling ano. Pero ito organization ba yan? Or
Yes.
Yes, oo.
Arts Night lang siya? O may organization ba to?
Oo. Karamihan diyan mga guro, yung mga nagtuturo ng humanities sa Gordon
Sa Gordon College.
Ah, puro sila.
College. Oo.
Alright.
Hindi naman lahat, no? Pero yan yung grupo, yung grupo na magagaling yan, mga nagtuturo
Alright, good.
Okay, March 17 sa 7 p.m.
ng sining.
Ang ganda. Good location.
Yan, arts.
Yes.
Maganda, maganda.
Alright. So, wow.
So, ayan, may ilang sandali na lang tayo.
Punong-puno.
Kenneth, yung isa na lang. Maraming salamat, Jericho.
Okay.
Maraming salamat, Boom.
May tanong lang ako, Kagawad.
Oo. Go ahead. Oo.
So, nung sa binabasa ko, nung nagagalit sila kasi yung comment mo dun sa ano eh. Sumagot din ako dun eh. Sumagot si Sir Mario, si Gus, whatever.
Oo. Oo.
So, sabi nila, masyadong pinag-usap politika raw yung mga bakod. So, idinikit ko ngayon doon sa istorya o dinikit natin doon sa nalunod.
Eh, sabihin, yung, oo, okay.
Oh, bakit daw puro pinag-usapan, di na lang pagtulong? Eh, wala nga pagtulong, di ba? Ngayon, ang tanong, <laughs> meron ba silang nilagay na panawagan o babala doon sa lugar? May nakita ka ba, Kagawad? Mamaya punta natin.
Hindi pa ako nakapunta pero ang parang nabasa ko sa Facebook, meron silang nilagay na kung ano doon, bakod or something.
O sana meron, kasi kung wala, kunan natin ng picture.
Oo.
Kung meron, dapat lang po. Dapat nung pag ginawa siya.
Hindi.
At ang pagtulong daw, ha?
Oo.
Meron naman daw pagtulong eh. Bakit ngayon lang? Pero kung may pagtulong, dapat habang buhay na pagtulong niya yan. Kasi habang buhay ng tatlong bata yan eh. Ang future yan, mahal. So sana po, ating mayor, bigyan natin ng magandang tulong ang mga pamilyang ito.
Oo. Marami kasing nag-comment doon, Kenneth, no? Dahil ako lang naman, sinasabi ko lang naman, marami tayong nababasa sa Facebook na ang sinisisi nung mga makarolen pa to, ha? Kasi para lang maidepensa nila na yung administrasyon ni Rolen na ginagawa yung ano.
Rolling Nights? Rolling Nights? Rolling Nights.
But anyway, so ang sinasabi lang natin, huwag isisi lang sa mga magulang yung nangyaring trahedya doon sa tatlong bata.
Yun na nga eh. Oo, sinisisi.
Kasi nakita natin na meron talagang negligence. Imagine mo naguhukay sila doon sa lugar, sa ilog, pagka lalim-lalim na, 15 feet, yung nasabing nahukay na, ni wala man lang nilagay na warning signs o kung anumang babala doon sa area at wala man lang security guard na nilagay doon.
Oo. Mm-hmm. Laki nun, lalim nga nun. Yun yun eh. Wala.
Oo, no. So, yun ang sinasabi natin, merong pananagutan.
Wala. Kahit ano.
Kung sino man yan na contractor dyan, sa ilog na yan, meron kayong pananagutan sa nangyaring disgrasya na yan sa mga bata. Yun lang yung point natin. Eh, yung ibang mga kakampi ni Roland, kung ano-ano pa yung sinasabi sa Facebook, no?
Alright. Actually, nothing personal. Alam mo, simple lang yan eh. Kung sa anak nyo nangyari yon, ano magiging reaction ninyo? Yun lang po ang tanong namin. Wala pong personalan. Nagtatanong lang.
Ayan. And with that, sige, siguro magpaalam na tayo, mga panghuling salita na lang mula sa ating guest, Jericho.
Alright.
Ayan, sige, invite them.
Alright.
Naka-on ka ba?
Mamaya na po, 7 p.m. yung event namin din.
Ayun.
Thank you po ulit sa Team Gordon, especially po kay Sir Edic Piano. Hindi po binibitawan yung grupo namin.
No, welcome anytime.
Hawak.
<laughs>
Yun lamang po. Pati po kay Ma'am Ted Marzan po. Yan po.
Ayan.
Yan, okay. And yeah, Cerezo.
Then Sir Rodel.
Oh. And Boom,
That's right.
Ayan, iklang ko na lang.
anything you want mensahe?
Maraming salamat sa SBC, kay Kagawad Edic sa imbitasyong ito.
You're welcome, Boom.
It's a privilege to be here with you.
<laughs>
Mga magigiting at matatalino at mga masining na mga tao sa Olongapo.
Madadaldal.
<laughs> Madadal.
Maingay.
<laughs> Maiingay.
Yes. Happy Women's Month sa lahat ng ating mga kababaihan.
Wow.
Alright. Thank you very much sa iyo, Lolito Go.
And Kenneth?
Ay, meron pa palang lapel.
At sa iyo rin sa pagpunta mo rito kay Kagawad sa ating mga taga-subaybay ng Sangguniang Monitor.
<laughs>
Mabuhay po kayo, patuloy po kayong sumubaybay at nang hindi kayo mabiktima. Ito po ang
Ang Sanggunian Monitor po ay babalik sa Tuesday, no, para mas pag-usapan natin mas marami pang bagay na nangyayari dito sa lungsod ng Olongapo. So patuloy po ang Sanggunian Monitor sa pag-e-expose ng mga pangyayari dito na alam natin ay hindi nakakatulong para sa lungsod at hindi nakakatulong para sa mga mamamayan ng lungsod ng Olongapo dahil wala pong ibang mag-e-expose niyan kundi <laughs> kami po.
Kagawad Edic Piano and Ma'am Ted Marzan.
Kami na lang nila Vice Mayor Del Cerezo, Kagawad Tet Marzan at ako po dyan sa City Hall dahil kami po ang inyong mga kinatawan dyan, no? Kinatawan ng taong bayan dyan sa ating City Hall. So again, babalik po ang Sanggunian Monitor sa Tuesday. Ito po ang Sanggunian!
Sanggunian Monitor! Talaga na.